Good morning po sa inyo lahat mga idol. Ginawa ko tong video to dahil nahack po yung F B ko. Nagdiretsong hack na siya. Dahil nag-comment lang ako sa Facebook na ano, pala scammer. Kung sino naman po ang mag-chat na yun ang gamit ng account ko, mga idol, hindi na po ako yon. Dahil hindi ko na po yung ginagamit yung Tangtang Perez sa Facebook. Dahil nahack na po yung aking account. Kaya ako po humingi sa inyo ng pasensya kung ano po itinext sa inyo ng aking account. Hindi po ako yon. Ako yung nagsasabi po sa inyo ng totoo. Hindi ko na po masyadong ginag-, hindi ko na po nagagamit yung aking Facebook. Kakahack lang po ngayon. Siguro, mag-iiba na lang din ako ng Facebook. Kaya Team D-Squad, pasensya na kayo dahil nahack yung aking Facebook. At syempre, kaya hindi ako makapag-chat sa inyo. Pati yung sa mga taong mahal ko. Lalo-lalo sa mga sa asawa, sa asawa ko. Pasensya na. At nahack na yung sa, nahack na yung aking Facebook sa mga taong mahal ko. Kung sino mo po chat na bastos, hindi po ako yun. Mga idol, sinasabi ko lang po sa inyo dahil ayoko makasira. Ang hirap kasi mga idol. Hindi alam kung anong gagawin. Pandalas ako ng basa, kung maayos na, hindi ko kaya, hindi ko talaga kaya ayusin. Kaya ako na po humihingi sa inyo ng pasensya. Kung may mag-text po sa inyo na Tangtang Perez, hindi na po ako yun. Dahil may gumagamit na ng account ko. Pwede niyo po bang, ano niyo po yun, i-, i-report para hindi na magamit? Patulong naman po ako mga ka-idol. Alam ko maalam kayo sa Facebook o sa ano. Sana may, i-, ano yun, na wala nang gamit. Kasi ang dami eh. Baka nga yung GCash ko, madali din eh. Kasi account ko yun sa Facebook. Kaya ako na humingi sa inyo ng pasensya sa inyo mga ka-idol. Ngayon, cellphone ano muna ako, para number lang. Kaya tumawag ako sa asawa ko. Sabi ko, nahack na yung aking F B. Kaya hindi ko na magagamit. Gagawa na ako panibago. Sana may, may ano yun, may report agad para hindi na makakasira. Ako hinahiya na eh. Dahil sa ginawang pagtingin ko sa cellphone ko, ang dami niyang chinat. O, ano, yung load daw. Hindi ho totoo yun. Scam po yun. Huwag po kayo maniwala dun. Basta po ang Facebook ko, hack na po. Yung Tangtang Perez. Yung lagi kong ginagamit. Nandun pa naman yung aking mga kakilala lahat sa Facebook na yun. Kaya pasensya na kayo kung sino may, may text nun, mga ka-idol. Hindi ko sinasadya at pasensya na.
Mahirap eh. Mamaya biglang ba- mag-chat sa inyo ng bastos. Hindi po ako yon. Ayoko makasira lang sa inyo. Nagsasabi lang po ako ng totoo dahil nahack na yung aking Facebook. Ang hirap eh. Ang dami mong kahit sa trabaho, nandun ako sa, tra- sa trabaho ko. Yung G C namin nandun din. Wala. Wala na. Nahack na yung Facebook ko po. Nahack na po yung Facebook ko mga ka-idol. Magla-live ako para malaman din nila. Pero to, upload ko rin to. Kaya pasensya na rin sa inyo. At ako'y magla-live din. Gawa na magpapaalam lang din ako na na nahack yung aking Facebook. Kaya pasensya na po. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Sana maunawaan nyo na wala na yung tangtang sa Facebook. Na-hack na. Maraming maraming salamat.